Mukhang hindi pa po sila tapos sa kay President Duterte, itong mga grupo ng mga makakaliwa. At the same time, itong mga nagbabayad, nag-i-sponsor dito po sa mga nagsasabing sila daw po ay biktima ng war on drugs. Tandaan natin mga kababayan, yung, yung mga sinasabi nilang biktima ng war on drugs na thirty thousand ay wala namang katotohanan, kundi iyon ay imbento lamang ng mga grupo mga kaliwa at mga bias na mainstream media. O ito na ngayon, nagre-recruit na naman sila ng three hundred na mga uh, pamilya umano ng mga biktima ng war on drugs na sinasabing nagurgur daw noong panahon ng kasagsagan itong kampanya laban sa illegal na droga. three hundred po mga kababayan po natin. At tandaan po natin, kung sakaling papayagan po ito, igastos na naman ito ng gobyerno ng Pilipinas. Hindi pa sila nakontento na napakulong si President Duterte, abay gumagawa na naman sila ngayon ng paraan para maharang yung nalalapit na interim release ng ating President Duterte. At alam natin kung sinong nasa likod nito, di ba? Bongbong Marcos. So ito, panoorin muna natin ang balita na ito.
Mahigit tatlong daan na ang nag-apply sa International Criminal Court Registry para kilalanin na biktima sa madugong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na basihan sa hinaharap na kasong Crimes Against Humanity sa I C C.
Aba. Hmm.
Kasama kasi sa proseso ng pagdinig ang pakikibahagi ng mga biktima. Ayon pa sa registry, nakikipag-ugnayan na ang Victims Participation and Reparations Section para ipaalam at tulungan ang mga biktima, lalo na yung mga dati nang nakibahagi sa mga court proceeding. Kahit sa September twenty-three pa ang schedule ng Confirmation of Charges hearing ni F P R R D. Panawagan ng Rise Up for Life and for Rights, isang alyansa para sa mga biktima ng madugong war on drugs ng Duterte administration.
Hmm. So ito, ito yung uh, Rise Up, Rise Up na ito. Itong grupo naman na pinangungunahan ng uh, mga mga kaliwa, itong sila Conte, itong sila De Lima, no? So malamang kasama pa itong si Risa dito, no? Nakasama po sa mga bumubuo ng grupo para tuluyan pong hindi magkaroon ng interim release si President Duterte. Kasi takot na takot po sila dahil nga po, mga kababayan natin, kung makabalik si President Duterte sa Pilipinas, eh magsasalita na naman yan. Eh syempre, itong gobyerno ni Marcos Junior at itong mga kaliwa, sila na naman yung tatamaan dahil magigising yung mga taong hindi pa talagang gising at uh, nagbulag-bulagan, no, sa maling uh, pagpapatakbo ng gobyernong ito. Yung mga nagpapaloko pa rin sa mga makakaliwa. At uh, tandaan natin yung mga ito, sanay na sanay po sila sa pagtatanim ng mga witnesses. At uh, parang ano pala ito, parang trabaho kasi kailangan daw mag-apply ng Mga biktima. Bakit pa kailangan mag-apply kung talagang sila, no, ay biktima? Eh, nasaan na po yung mga ebidensya na nagpapatunay na sinasabi nilang biktima sila ng war on drugs? And ang tanong natin, bakit si President Duterte ba yung nag-utos na patayin niya ang mga kaanak nila? Hindi naman po eh. Yung utos si President Duterte ay linisin, no, yung ating bansa laban sa illegal na droga. At million-million o ninety percent ng mga Pilipino ay natutuwa. Ang ten percent, yan po yung mga makakaliwa at pamilya lang ng mga adik. So yan ang takot na makabalik ang ating dating presidente.
Ng madugong war on drugs ng Duterte administration, umpisahan na ang trial matapos mag-file ang defense lawyer ni Duterte na si Nicholas Kaufman na i-renew ang request for interim release ng dating presidente noong Lunes.
Hmm.
Ang eight-page copy ng dokumento na isinapubliko ng I C C ay heavily redacted o matinding binura o tinakpan ng impormasyon sa dokumento. Kabilang dito ang bansa na minumungkahi nilang pagdalhan kay Duterte. Ang tanging makikita lang ay ang continuous willingness nito to cooperate sa korte kung maaaprubahan ang request. At anumang objections ng prosecution sa redacted receiving country ay either negligible o negotiable lang.
Siyempre, ano, galit. Kasi po, nung pinatayan niya kami ng mahal sa buhay at nagmamakaawa yung mga ibang
Oh, ang gaga pala nito. Oh, pinatayan daw sila ni President Duterte ng mahal sa buhay. Paano kayo pinatayan ni President Duterte? Kung pinatayan kayo ni President Duterte, dapat dito nyo ireklamo sa Pilipinas. Mga sinungaling mga putang ito.
namatay, ay hindi niya binigyan ng pagkakataong mabuhay.
Hmm. Sino ba, <laughs> sino ba yung bumaril sa kanilang pamilya? Si President Duterte ba? Kung may mga suspect doon, no, policeman o sinong uh, involved na mga uh, kawani ng uh, pulisya, no? Trabahante ng pulisya, police officer, edi dapat yung kanilang ipakulong. Hindi si President Duterte kasi wala namang inutos si President Duterte na patayin ang isang individual. Ang mga involved sa droga, sabi niya kung lumaban, unahan niyo na. Ay, mga ito mga sinungaling.
Hihiling siya ng pansamantalang paglaya habang hinihintay siyang litisin.
Mukha,
Tingin ng legal counsel ng mga biktima,
mukha pa lang kasi addict na yung nagsasalita eh.
delaying tactic na naman ito ng Duterte camp. Nakahanda na rin kasi sila sa pagdinig. Tiwala rin sila na handa na rin ang prosecution. Kwento pa nila, August three nagsimula ang submission of application ng mga participating victims. Maaaring matapos ng I C C ang pagproseso sa mga ito sa loob ng dalawang linggo o isang buwan. Isa ang fifteen-year-old na anak ni Emily sa mga naging biktima ng E J K. Aniya, hindi siya natatakot na humarap at ipaglaban ang hustisya para sa kanyang anak.
Sana maging kasama na rin namin sila
Ano, ah, wala talagang takot na magharap yung mga ito. Ayan, mukha pa lang, mukha ng addict oh. <laughs> No? Eh, kung hindi involved yung anak nyo, di ba?
Eh de, sana hindi sila nadamay dyan. Eh kung nadamay din sila, kung hindi man sila involved, hindi ang singilin nila yung bumaril o yung pumatay. Hindi yung uh, dating presidente ah, na wala namang inutos na patayin ng kahit sino mang individual. Ay inutos lang ay linisin ang ating bansa laban sa illegal na droga at uh, kung sino man yung manlaban, dapat unahan na po nila. Oh, so kung nadamay o dinamay o talagang tinarget yung kanyang anak, dapat yon kung sino ang gumawa. At yun ay inimbestigahan naman. Di ba? At walang kaso si President Duterte sa Pilipinas kasi puro kasinungalingan ang kanilang sinasabi. At yung mga nagtatayong witness-witness na ito, ito rin po ay mga bayaran. No, kaya ang lakas ng loob na uh, magpupunta na sila sa I C C, ang lakas ng loob, no, na sinasabi nila makikipaglaban sila dahil binabayaran po sila. At ang gusto nila ngayon, no, na pumunta pa sa I C C at sagot pa ng gobyerno, putang ina, pera ng taong bayan pa ang gagastusin para lang sa pagpapa Uh, punta nila doon sa The Hague at mag-witness laban sa ating dating presidente. Eh kung talagang matino ang gobyernong ito, dapat dito nila yan kasuhan, no? At sana hindi na sila gumastos para papunta doon sa The Hague. Eh magkano? Ilang milyon ang gagastusin para sa mga putang ina? Ayan, no? Nakakagigil, di ba? Eh wala eh. Ang uh, nag-aasikaso kasi para maharang yung interim release ni President Duterte, malinaw po kundi ang gobyerno mismo natin, no? Na hindi rin papayag na magkaroon ng interim release directly sa Pilipinas yung ating dating presidente. Anyway, uh, uh, nararamdaman naman nila yung karma ngayon dahan-dahan at babalik-babalik naman sa kanila yan. Dahil malinis po ang konsensya ng ating dating presidente at ginawa niya lang ang kanyang trabaho laban po sa mga taong uh, galit, no? Galit sa kanya. Ginawa niya lang po ang kanyang trabaho laban doon sa mga adik, sindikato at mga kurap, no, na nasa gobyerno, mga kababayan po natin. At ito po, ito, ito ulitin natin, ito po yung mga taong galit sa kanya. Ito yung mga taong galit sa kanya dahil naapektuhan po ang kanilang hanap buhay. At uh, ngayon, takot din po sila na makabalik na naman ang isang Duterte sa Malacanang dahil sigurado na mauubos na naman itong mga sindikato. Tingnan nyo ngayon kung gaano karami na naman yung droga. Bumabaha na naman po, no? Inaanod na lang sa karagatan dahil gano'n na po kalakas ang supply ngayon na talagang pakunti na lang sila, paubos na sila nung panahon ni President Duterte. Ngayon, buhay na buhay na naman at marami na naman yung nakadilat ng mata, no, at walang tulog. Yung mga nagtatrabaho ng trabaho ng trabaho daw at uh, hindi na natutulog, <laughs> sabi ni Claire Castro. Okay, maraming salamat at huwag kalimutan i-like ang video nito. Yan lang po mga kabayan.